Siniguro ni Pangulong Bongbong Marcos na sapat ang supply ng pagkain sa bansa, lalo na ang supply ng bigas sa kabila ng pananalasa ng El Niño. Ayon sa Pangulo, dahil daw ito sa bagong farming techniques at mas pinaiging sistema ng irigasyon.
Well, kung pinag-uusapan natin ay bigas, sapat naman ang ating supply. Hindi kailangan mag-alala ang tao. Yung mga area, sa katotohanan, yung mga area na may patubig, tumaas pa yung ating naging ani, yung tons per hectare natin. Pero siyempre marami pa, kagaya rito, siguro mga 50% lamang ang irrigated. So yung iba talagang nahirapan.
Binigay na halimbawa ng Pangulo ang Occidental Mindoro, kung saan 1% lamang daw ng irrigated lands ang naaapektuhan ng matinding tagtuyot na kinakailangan ng tulong. Bilang solusyon sa problemang ito, sinabi ng Pangulo na binabantayan ng pamahalaan ang pag-i-install ng solar pump sa mga matataas na lugar na walang patubig. Patuloy din anya ang gobyerno sa paggawa ng dams. Dagdag pa ng Pangulo, nakatakdang palawakin ng National Irrigation Administration ang sakop ng patubig para makapagtanim ang mga magsasaka, lalo na ng palay.
Tapos marami tayong binibigay, marami tayong dinadala na post-harvest facilities para imbis na ginigiling pa yung palay, malayo pang dinadala, kung saan-saan pa dinadala. Kaya dito nang gagawin para menos sa gastos, menos sa mas malaki ang kikitain ng farmer.
Base sa report ng NIA, nakapagbigay na sila ng nasa 1,200 liters ng diesel sa mga magsasakang apektado ng El Niño para masubsidize ang mga pangangailangan para sa diesel-powered water pumps. Ayon din sa administrasyon, tinatrabaho na ang konstruksyon ng nasa 18 kilometers na concrete irrigation canal. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.